Dahil boring ako, inday. Ayan. Gumawa ako ng bahay kubo. Guys, oh. Namiss ko lang yung Pilipinas. Ibon ko guys, hindi ko magawa ng maayos. Ayan. Di ba? Puno. Ayan. Bahay kubo guys, kahit munti. Ayan. Ayan. Parang ano lang ba? Ayan. Panganod. Diba? Bahay namin maliit lamang. Flowers. Dala ng kaburyungan guys.